Good morning mga lods, meron tayo ditong buto ng pechay at buto ng talong. Itatanim natin to mga lods dito sa banda rito.
Pero unahin muna natin itong mga buto ng petchay. So ayan mga lods, bale pumili ako ng lupa na medyo maitim, medyo mataba kumbaga, at dito natin ipupunla ang ating mga buto ng petchay. Yung part nga ng lupa na ito ay parang dati itong pinagsisilaban ng mga dahon-dahon, kaya medyo maganda ang lupa dito mga lods. Bali bubungkalin ko lang ito ng bahagya pabilog. Gagawa lang ako ng medyo flat platform na ating pagpupunlaan. Bali sasamantalahin natin ang ganda ng sikat ng araw para tayo ay magtanim. Nasa panahon nga pala tayo na hindi gaanong tuyo ang mga lupa dahil tuwing hapon ay umuulan dito sa atin. At ito na nga yung part na ating pagpupunlaan. Medyo pinino ko lang yung lupa niya. Then kakanalan lang natin yan palibot para hindi istakan ng tubig yung gitna. So ayan mga lods, gagamit ako dito ng dulos para kanalan yung palibot ng ating pagpupunlaan.
So mga lods, dito muna natin pinunla yung mga pechay natin. Patutubuin muna natin sila dito, saka natin ililipat sa sa plat, kung tawagin plat, platform na lupa. Sana lang hindi ako dito na langgam. Parang may, ah, may mga langgam ako. Medyo mataba naman ang lupa dito mga lods kasi color black. Parang dati itong silaban, sinisilaban ng mga dahon-dahon.
So ayan mga lods, after nga nating maayos at mailagay yung mga binhi or buto ng ating mga pechay, ay atin naman itong didiligan upang mag-moist at mas mabilis tumubo ang ating mga ipinunlang buto. So ayan mga lods, in three to five days siguro tutubo na mga ito, pero araw-araw pa rin natin yung didiligan mga lods. Update ko kayo mga lods sa ating pananim na pechay. Ah, next naman natin yung talong, next video. Pagtatanim tayo ng talong.